Do oh, so well, đó hơi thùng gọi điện, tô y học sử sử. Oh, mày mày. Mày gọi điện, tôn yak gọi điện, tạo đi ai sử sử bóp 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 bóp

mà cái mà, họ họ giảm xỉu cái gì đi, đều không? Tôi biết, tôi là có chút xíu à, em muốn chỉ là em có mắt cái này cái này là đẹp mà, em muốn chỉ à? Em em cũng cũng được được mà, được được, em muốn chỉ là có mắt mà. Em yêu cầu à, em yêu cầu cao, phải không? Chỉ chỉ cái cái cái

細嘅就好靚，唔係細問題啊，叔，<noise> 你知唔知？你畫，你畫咧、這個，你咁樣啊嘛。啊，你畫咧，你咁大粒，呢個係細細粒，唔一樣咯。你都望住啊咁靚，呢度係咁靚，呢度係好要算，呢度係好要算，好大大粒。

我系工人啊嘛，我望住，唔系，佢佢嗰啲同嗰啲全部真啊打交又唔同，又唔同嘅。嗯，哦。做做做做做另外做新嘅板又唔同嘅。你知唔知啊？我老闆啊，嗰、那個老闆嗰度啊，嗰、那個啊那個一切咧系咁样倾，咁样啊，扳扳声啊咁样咧、啊、好快啊嘛，人哋好核突啊，人哋我讲，你望住啊，你咁核突，人哋我我个妈咪出嚟咧咁。

Tôi biết, khóc bại <laughs> của <laughs> cái, <laughs> khóc. Tôi biết, tôi biết à, bên cái nào, bên cái nào, bên cái nào. Không, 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 này, không, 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 Ayan, dahil natalo siya sa bunganga ng kasama ko, umakyat ulit siya sa hagdan at nag-apply pa siya ng last coating na dapat gusto na niyang magligpit dahil uuwi na daw sila. Pero yun na nga, hindi talaga pinayagan ng kasama ko dahil ang sabi ng kasama ko, once makita yan ang amo namin, sigurado kami ang bubulyawan dahil bakit hindi namin pinayo sa inyo. So, no choice, umakyat siya uli at nag-apply siya ng last coating. O, ba? Diba? talo siya sa bunganga ng kasama ko. Adip, sorry naman po dahil talagang hindi ka umubra. <laughs> ayan, pag, kasi pag hindi ka dito talaga magkikipag-away sa kanila, iwan ko na lang basta barabarahin ka talaga ng trabaho nila. So ayan, o di tapos na na talagang uh, satisfied na yung kasama ko. oh pero kung totoo sina talagang kung sa Pilipinas yan, hindi pa papasa, hindi pa yan pasado. Pero wala lang eh talagang dito eh yun na okay na talaga. Di tanggal na nila ng mga takip nila. O, oh. at nagmamadali na sila para makaalis. Ganun ba? Para bas lang sinisilihan. Kaagad talaga yan silang tatakbo na. Para si tapos na. Pambihira talaga yung trabaho ng mga tao ito. oy eh. O, oh, di ba? So, ganun lang. At uh, natapos din nila. <laughs> Pero high blood kasama ko. High <laughs> blood yung kasama ko dahil sa ganila. Ay, nako. Tapos, ah... Uh... Tapos, ganyan ba naman ang trabaho? Barabarahin ka ba ng trabaho? Tapos, pupunta dito late na. Sinabi ng kasama ko, paano kasi pupunta kayo rito? Lagi kayo nagmamadali. At tapos ngayon, ayaw na ninyong ikuting yan dahil nga gusto ninyo, aalis na kayo dahil late na kayo. O kung pumunta kayo rito ng maaga, eh, i-delisin sa niya, tatapos ninyo ng maaga. <laughs> Kaya hapang binibidjohan ko yung kasama ko, natatawa talaga ako sa kanya. Eh, dahil talaga nakikipag-away. <laughs> Ay, <laughs> kipag-away talaga siya. Kawawa rin ang mga tao. Sabi ko nga eh, kung ako lang noon, wala, hindi na talaga ako makaka, maka, ano eh, maka, al, tawag dito, hindi na ako makaka, um, reklamo pa. Dahil hindi ko nga, ano, hindi ko nga alam paano magsalita ng Chinese. Pagkatapos kung salita naman ng, ano, nang banyaga, wala din. Hindi kami nila papakinggan. Dahil sasabihin da nila, hindi din sila makaintindi. hindi kami makaintindihan. Tawagin ko ngayon kasama ko. O di, nabungangaan sila sa oras. Ay, Diyos niyo. Ayan na, so natapos na po sila. Marami pong salamat sa inyong lahat na nandyan. O, di ba? Goodbye. Ayan okay. <laughs> Ay, talaga, pinakahihintay nila. uuwi na sila. Ang Okay, yun lang po. Marami pong salamat sa inyong pagsama sa akin. At ayan, natapos din nila finally. Pero talagang kailangan bunganga nga muna ang aabot nila bago bago magawa ang gustong or bago maano, bago maayos ang trabaho. Pambihira talaga uy. Kasi kung hindi ka magbubunga nga, pastilan ang trabaho mga inday, mga dudong wala talaga sa ayos. Ayan, so Hanggang dito na lang po ako. Maraming maraming pong salamat sa inyong pagsama sa akin. Maraming pong salamat. Bye-bye.